Sa lahat ng mga gusto na talagang magnegosyo, huwag ka na muna lumayo. Diyan ka lang sa probinsya mo. Mag-alat. Hello, Gilibers. Pag-usapan natin, negosyo sa probinsya. Yes. So, ba't nga ba natin to pag-usapan? Kahapon po, galing po ako sa Rizal. So, salamat sa A F D C. Salamat po kila Ma'am Leilani and sa kanyang husband, sa family niya, and sa kanyang uh, team. So, napakaganda. Sobrang ganda nung kanilang negosyo. Sobrang successful. So, ako po ay na-inspire. Kaya gusto kong i-share sa inyo na kahit nasa probinsya ka, pwede kang magkaroon ng negosyo dyan na matagumpay. Pwede kang tumulong sa mga kababayan mo, magkaroon sila ng kabuhayan. At ikaw mismo, pwede rin matupad ang mga pangarap mo sa negosyo mo sa probinsya nyo. Okay? Pag-usapan natin yan. Let's go, <laughs> let's go. Okay, so yan po ang aming mga pictures, uh, video clips.
Ayan na ako, meron pumunta dito. A F D C.
Napaka-productive po ng ating uh, seminar kahapon. Nag-discuss po ako sa mga recruits nila. So, pinaliwanag natin bakit sales ang maganda and of course sa kanya mga sales team. And if you need also a speaker sa iyong sales team, kahit saang probinsya ka, pupuntahan ka ng Rockstar team. Okay? Let's go, let's go. P M lang sa personal F B nito. Ayan po ang aking personal F B. Okay, bakit nga ba magtatagumpay tayo sa negosyo mo sa barangay? Kasi marami sa atin, gusto natin magnegosyo, gusto pa natin magpunta sa syudad, lumipat ng barangay, masyado tayong maraming requirements na hinahanap. Pero alam mo ba, kung di, kahit di ka umalis sa probinsya mo, uunlad ka. Una-una, bakit? Meron kang full knowledge about the place. Alam nyo, eto po ah, tapatin ko kayo. Sa pagninegosyo, napakahalaga po na alam mo ang ikot, alam mo yung kalakaran sa lugar. Pero dahil taga-probinsya ka, one hundred percent alam mo kung anong nangyayari sa probinsya mo. Unang-una, alam mo yung lifestyle ng mga tao. Alam mo kung anong gusto ng mga tao, anong produkto ang madami sa lugar nyo. Alam mo din kung paano ang circulation ng pera. And more or less, alam mo magkano ang budget ng bawat pamilya, magkano ang budget ng bawat tao. So alam mo din kung sino lalapitan mo. Alam mo din kung sino makakatulong sa negosyong sisimulan mo. Alam mo ba, itong, eto po ha, itong mga binanggit ko po na yan, yan po tinatawag nating market research. Hindi mo na kailangan magbayad just to have the research para magkaroon ng market research. Dahil taga-probinsya ka na, diyan ka sa lugar mo, Madali nang magdesisyon para sa'yo anong market segment ang siserve mo. Second, anong product o services ang mabibili dyan sa probinsya mo. Dalawa po, it's so easy to spot opportunity. Pag taga-probinsya ka, dyan ka sa probinsya mo, ang daling ma-spot ano yung mga opportunity na meron, di ba? Like dito sa Bataan. Kung mag-start ako dito ng business, ng services, alam niyo kung anong gagawin ko? Maglalagay ako ng podcast studio. Sobrang dami po dito na matagumpay ng negosyante at gusto ko rin ma-share yon sa ibang mga aspiring business owners dito sa Bataan. So I want a podcast studio. Kung ako po ay magbi-business dito ng full-time, kasi meron tayo sa Makati and umiikot tayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero kung ako po ay mamimili, yun ang isa sa mga gagawin ko. And products naman, ang gusto ko pong gawin dito, kung product-based naman ako, is a machinery that will convert. I-convert po yung mga products namin dito. Okay? So third, na reason bakit magtatagumpay ang negosyo mo sa province, kasi low cost. Napakababa ng halaga ng resources just mismo sa lugar mo. Yung iba nga pwede mong hingin eh. Pwede kang manghingi ng kawayan eh, ng buho, pang-construct ng iyong retailing store. Pwede kang ngang makisuyo ng iba't ibang produkto. Pwede kang ngang manghingi ng marami sa kapitbahay nyo. Alam mo, yung mga halaman po dito sa tapat namin. Ano to, kung gusto mo ng uh, plantita-plantito business. Yung mga binibili natin five hundred, one thousand, gugupit ka lang po dito. Hingi ka lang po dito. Kung gusto mo naman ng maghiyaw ng bangos, pupunta lang kami dito sa, tatawid lang kami ng tatlong hakbang, meron ng dahon ng saging. Kung gusto mo magluto ng mga kalamay, kukuha ka lang dito ng gamit, makakabenta ka na. So imagine kung gaano kadali ang resources diyan sa probinsya nyo. Napakadali po na kumuha ng mga resources. And number three, pero bago yan, magkape muna tayo, kape po tayo. Our announcement po sa lahat ng mga negosyante o kung may sales team ka, meron tayong special seminar na ginagawa for you as a business owner o sa mga sales team mo. Didiscuss namin marketing, branding, ano ba yung dapat gawin during the sales process, the step-by-step approach that really works and ginawa ni Rockstar, ginawa ng mga matatagumpay na mga negosyante. Okay? P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B. And of course, pwede rin tayong online sa lahat ng mga sobrang malayo, pwede po tayong mag-online or mga nasa abroad. Ngayon na, P M ka na po. Let's go, let's go! Okay, tuloy tayo. Number four, faster transaction. Pag nasa probinsya ka, napakabilis lang ng transaction. It's so easy to move. Lalakad ka lang, makapunta ka na sa bilihan ng mga tinapa. Lalakad ka lang, punta ka na, ma- pwede ka na makakuha ng ganitong resources. O magte-tricycle ka lang, magji-jeep ka lang. Eh kung pupunta ka pa sa ibang lugar, doon ka pa sa, gusto mo doon sa probinsya na yon o sa city magninegosyo, Transportation or transaction, matagal. Hindi mo alam kasi kung paano ka magsisimula. Pag nasa probinsya ka, kaya mong ikutin ang buong lugar na yan. Kung kailangan mo makipag-meeting, tawagan mo lang si ano. Kung kailangan mo, ano, punta ka lang dito. It's so easy. Okay? And number five po, it's easy to gain local trust and loyalty. Pag dyan sa probinsya mo, yung doon ka nagnegosyo, ang dali lang. Makukuha mo agad ang trust ng tao. Alam mo kung bakit pag nagtinda ka, umikot ka lang, sabihin mo lang, anak po ako ni Aling Pasing. <laughs> Sabihin sa'yo nung kapitbahay mo o yung tao sinabihan mo, ah, si Aling Pasing, yung taga kabilang kanto. O, di ba? O, pamilya po ako ng Sunga. Ah, ikaw ba yung anak ni Vines? Tatay ko po si Vines eh. O kung kabilang bayan naman, ah, kayo ba yung mga may-ari ng ganon? Ah, doon ka ba nag-aral? Di ba, ang dali ng tao sa probinsya, ang dali lang natin magpakilala and it's so easy to gain trust and loyalty. Eh kung taga-syudad ka, sino nakakilala sa'yo? Wala, di ba? So, mahirap po. Okay, so, anong gagawin natin ngayon, Doc? Ito, simple tips lang ni Rockstar. Sa lahat ng mga gusto na talagang magnegosyo, huwag ka na muna lumayo. Diyan ka lang sa probinsya mo. Mag-allot ka lang, unang step, mag-allot ka lang ng small capital. Kung limang libo yan, it's okay. Kung sampung libo yan, wala tayong problema. Sa pagninegosyo sa probinsya, hindi mo kailangan ng milyon. Ang kailangan mo, isang konsepto na paninindigan mo at kaya mong execute at hindi ka magi-give up kahit nahirapan ka. Yun ang kailangan mo. Execution. Mag-execute. Di ba maraming matatalino, ang dami nilang ideas on business, hindi nagtagumpay kasi they cannot execute. Konting hirap, nag-give up. Pero ikaw dyan sa probinsya mo, hindi ka magi-give up kasi nasa territory ka eh. Di ba ang gaan ng pakiramdam when you are in your territory? Ang taas ng confidence level mo when you are in your territory? So you just need small budget. Kung twenty thousand, it's okay, twenty thousand. Okay? Alam nyo, may isang O F W, sa Japan siya nagtatrabaho. Nag-coaching kami two weeks ago. Sabi niya, Doc, I have only fifty thousand. Sabi ko, walang problema. Gawa tayo ng konsepto ng business model mo. fifty thousand, O F W, ilang buwan na lang uwi na siya, magninegosyo siya. Huwag ka nang mag-ipon ng five hundred thousand, one million. Pag nagnegosyo ka, nagtagumpay ka, madaling ipunin ng five hundred thousand, madaling ipunin ng one million. Okay? So, pangalawa, maghanap ka lang ng simpleng business model. Yung paggawa mo, bebenta mo na. Pagkabili mo, bebenta mo. Yun lang. Kuha, gawa, tapos benta. Kumuha o gumawa, tapos benta. Ganun lang ang gawin mo, simple business model. Gumawa, bumili, tapos ibenta mo yan. Ganun lang muna kadali ang business model mo. And third, payo ni Rockstar, bigyan mo ng tatlong taon ang sarili mo.
Yes, traditional business, tatlong taon, you grind, lahat ng effort mo, attention mo, dyan mo lang lagay. Three years. Give yourself three years para magtagumpay ka, negosyo mo sa probinsya mo. Para sa'yo at sa pamilya mo. Let's go, let's go. Kape po tayo, Jellyfers. Kape po.